Hello guys, meron tayo ditong helmet na ang tatak ay S E C. At ito ay half face. Ang size nito guys ay medium. At nabili ko siya ng two thousand six hundred. Sa video ito guys ay magpapalit tayo ng lens. Nakikita nyo guys, dark lens to. Uh, papalitan ko siya ng clear kasi madilim siya no sa gabi. Palit nito guys ay isagad lang natin siya no, angat natin. Tapos kung ganito yung kung ganitong lock ang nakikita nyo guys, yan, uh, hatakin nyo lang to, hatakin nyo, ganyan. Tapos pag nahatak nyo na guys, make sure na nakagrip to, to, itong apat na to. Tapos ito, angat natin to guys, angat na natin. Ayun, tanggal na. Ganon din yung gagawin nyo guys sa kabila. Bale, ito ulit ay hatakin. Ito. Hatakin nyo to. Make sure na naka-grip ka na at iangat mo to. Ayun, tanggal na. Ganon lang kadali guys sa pagpalit ng visor natin. Sa pagpalit naman guys, uh, bali ganon lang din. Angat nyo to. Make sure nyo na nakatapat ito. Ito. Sa make sure na nakatapat siya. Tapos hatakin nyo at idiin lang. Padiin naman to guys. Ayan, okay na. Okay na siya. Sa kabila naman guys, uh, ganun lang din. Uh, hatakin mo to. Tapos make sure na nakatapat. Tapos diin. Ayan, okay na guys. So, ganun lang kabilis guys pagpalit ng visor. So, yun lang guys. Sana nakatulong itong video na to. At uh, kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko o nakapalo, ay mag-subscribe ka na sa My Daily Habits. So, see you in the next video guys.